In this episode, ang ating debut game sa NBA, makakaharap natin agad ang isa sa Young Guns team, ang Charlotte Hornets. Sina Lamelo Ball, Miles Bridges at ang rookie rin na si Brandon Miller. Kaya naman, samahan niyo ako sa ating NBA debut game. Siguradong hindi magiging madali tong laban na to. Sigurado rin ako magiging exciting, intense at action-packed. Kaya don't miss it. And here we go, ito na ang ating debut game. This is the episode 2 of my career sa NBA. Para laging updated sa mga episode natin, don't forget to subscribe at i-ring mo na rin yung notification bell mo dyan.
Joining us on 2K Sports.
Di ko na papatagalin, tara!
Him, then it's Duren, and it's Jay in at the shooting guard position. And for the Hornets, Hayward and Bridges at the small effort spots.
And our first game for this season, let go, let go, let go.
Ball is out there with Miller, and it's Williams in at the center position.
Okay, bola natin ngayon. Pick.
Smitty, we always talk about basketball-related issues, but off the floor, for guys on a new team in a new city, what are the real challenges there?
Give me the ball, Cunningham. Eto na. Behind the back. Euro step.
I think, BA, I'm going to keep it simple.
Sumabay ka pa.
It's about
Bola ng kalaban makikita natin dito. May iwan tayo dahil nakalimutan natin.
Pass to Miller. Clock at 6.
Bantay nga pala natin si Brandon Miller.
Three-pointer goes. And there's a
In college because he's extremely accurate.
In this possession, try natin sumubok ng unang point sa NBA. Pick and roll, drive the basket, lefty, layup, clear foul by Brandon Miller.
Here's Jay. Oh, a clear foul there on the missed shot. So he'll get a pair at the line.
Mainit agad sa atin si Brandon Miller kasi nga naman second overall pick din to sa draft natin ngayon si Brandon Miller.
But if you look at the Pistons, one thing they do really well, they get themselves to the line.
Well, BA, look at the players on the roster. These guys are not afraid of contact.
Try to get our first NBA points.
Falls for him. And so he makes both from the line.
Brandon Miller susubok makakuha rin ng unang points.
Shoots over Duren.
Let's see. Wala.
Miller can't get it to go.
Akin yung bola na yan. Dito sinusubukan ko basahin yung kanilang depensa kaya sinusubok kong mag-3 agad.
Cunningham outside. Here's Jay.
Hanggat maaari, let's create a space. Pero I decide to attack the basket and Eurostep layup open.
And we're about a minute and a half into the first quarter.
Nice. Seemed like he was never going to come back down to earth. He hung in the air forever.
Far.
Lamelo.
Piece of it.
I'm getting that ball, Lamelo. Si Lamelo isa sa mga may gandang handling ngayon sa NBA.
Ball finds Bridges.
Pero nakalimutan natin yon.
Yeah, the instant LaMelo sees the opening, he's moving the ball. He jumps at the chance to feed a wide open guy.
There's the AT&T 5G Slam Cam capturing the moment.
Nalito yung defense natin dun. Dito, try natin kunin ang unang 3 points natin sa game. Lods, wala akong bantay.
Cunningham passes to Jay.
And 3!
Nice feed that time from Cunningham.
Maganda ma-feed lang tayo sa 3 points area. Pero dito grabe ang pick and roll nila rito. Eh. Nakabawi agad si Brandon Miller doon, grabe. Pero tatry ko rin. Yeah. Walang iya. Nakita nyo ba yung vertical ni Brandon Miller doon? Grabe ang taas. And easy basket by Hayward agad. Dito gusto ko sumubok ng 3-point pull up. 4-3. Laglag ang kalawang ng ring natin doon. Try natin bumalik agad sa depensa para hindi sila makascore. Naisa na ako ni Miller doon. Akala ko the drive siya sa basket pero ako babawi agad. Ito, 4-3. Bang bang! Dito sa possession na to, kailangan ko ma-check yung pick and roll dito. Ayan, na-check na natin pick and roll at hindi sila nakapagpasa kagad ng bola. Nakuha natin agad ang ating bola. Let's go, team. Got him! Open basket for me.
Oh, and he took a hard foul on the shot. So he'll head to the line to shoot a pair. It's going to be on Miles.
Grabe mamisikal tong kalaban natin ngayon. Mukhang mainit sila sa atin dahil tayo ay number 5 pick din. Kaya top prospect din tayo ngayon dito sa NBA. Try natin agawin si Lamelo. <laughs> Pero naiwan tayo agad. Open yung bantay natin pero nakakabalik naman tayo. And easy basket again for Miles Bridges. Trying to get my another 3. Let's go.
Jay, the pass to Cunningham.
Pick and roll. I'm open. 4-3 again. Dito subukan natin pagurin to si Brandon Miller. Step back. Pull up. Bang. Ang score is 17-16. Lamang tayo ng isa. Dikit ang laban. And intense ang pisikalan. Kaya naman si Lamelo Ball sumubok. An open floater sa ilalim ng basket. Cade Cunningham set the play. Ito, 3 points uli natin. Subukan natin uli i-3 points. Napabitaw ako kasi ang layo ko pala sa 3 points pero subukan natin i-drive na lang. May height advantage sa atin si Miller kaya hirap na hirap ako mag-drive pag si Miller ang bantay. Iwan ko na naman to open. Nakabawi naman agad. Try to do the Jordan fake. Jab. For 3. Agag. Kalampag na naman yung kalawang. Miles Bridges may gustong patunayan sa kanyang pagbabalik NBA. Ito na nga, inatake niya yung basket kahit dalawang bantay. Agad naman napa-time out si coach. Dito si coach gusto tayong pagpahingahin muna dahil marami na tayong errors. Binalik tayo third quarter na. Ano yun? At tambak na tayo ng 20. Talagang manglalamig si JB niyan. Pero dito subukan nating humabol kung kaya pa nating habulin tong 20. Third quarter pa lang. Pero easy basket agad sa kalaban.
Man, that's butter.
Dito susubok uli ako mag-init. Subukan natin uli. Heat check for 3. Bang! Rain Man!
Morris.
Again, ang score natin 34-55. Grabe kalamangan. 20 pa rin. I'm trying to make another points. Try natin agad to. 3 points. Pero nakadikit agad. Got you. And bang bang. Ano yung 2K? Green light yun eh.
Got 4 rebounds now.
Ito na. Babawi ko na.
Oh, denied by Hayward. And it's going to be out of
Hello? 2K? Ito coach, babawi na ako. Ito. Susubok ako. Ito na.
Just about a minute and a half into the third quarter of basketball.
We are now 22 points sa ating debut game. Grabe. Intense sana to kung di tayo nilabas ni coach eh. Ito nang bawi ko coach. Ito na. Para sa inyo to.
Jay, the pass to Ivey. Whistle blows. Yep, that's going to be a travel.
2K? Traveling. Binangga ako eh. Dahil kakareklamo ko sa referee, eto naiwan tayo ni Miller. Bumubulong si coach, ibabangko na tayo next game. This possession, susubok uli ako mag 3.
Much basketball and that
And I'm open.
takes its toll on
Bang bang. Hanggat di pa na-check yung play natin na yon, paulit-ulitin lang natin yan. Mapapagod din to si Miller sa atin kakabantay. Pero di niya alam mas pagod ako. And easy trash talk agad sa atin si Miller doon. Tinitigan pa tayo habang nakasabit sa ring. Dito makikita natin na wala pang team chemistry ang ating team. Kaya naka-easy dunk to si Lamelo Ball. Di ko pa alam kung paano natin mahabol to pero try ko pa rin umiscore. Makikita nyo sa play na to, two defender agad ang haharang sa atin. Kaya nakita ko to si Cade Cunningham for 3. Bang! Dito parang pinaglalaro na lang tayo ng Charlotte dito. Ginagawa tayong bata. Easy basket by Miles Bridges. In this possession, nahirapan na si JB bumantay kasi dino-double team na tayo. Hindi na komportable tumira si JB. Pero susubok pa rin tayo. Eto. Great contest pero wala pa rin. Di ko napansin na naiwan ko pala yung bantay ko rito. Easy basket by Miller pa rin. Masasabi natin na magaling manlalaro pa rin pala to si Miller kasi maiwan lang natin. Sure basket para sa kanya eh. Napakagandang debut niya rin to para sa atin. Then dito for sure pinapagalitan tayo ng coach natin dahil sa mga errors na nagawa natin. Knowing Detroit Pistons in Jordan era. Sila lang naman ang isa sa pinakamalakas dumepensa that time. Dito susubukan natin bantayan na maigi si Brandon Miller. Jab step, check ko yan. Pero great screen kay Miles Bridges at easy basket para kay Brandon Miller. Great play, hindi agad nakapag-switch yung kakampi ko rito. But hindi yun excuse kasi pareho kaming rookie. In this possession, try natin to get more assists. And agad ko nakita si Ivey attacking the basket.
Not. They're improving.
Brutal period.
Ang score is 59-76 in favor of Hornets. Hindi ko alam kung kaya pang humabol to pero subukan natin pumukpok lang ng pumukpok. Bounce pass to Morris, open 3. Bang!
Three for Detroit. Gone 0 for
Try natin i-half court press ang Hornets. And I got the steal. Alley-oop. Double team sa basket. Ipit na tayo dun chat. My bad, my bad. Balik defense agad. Pero labo-labo. Oh my God! Kanino bang bantay yan?
Here, the pass to Hayward.
Lacking of defense ang Detroit natin. And I think sa rotation medyo magulo rin. What a block by Thompson.
Block. What you
Eto na. Eto na ang first dunk ko. Yeah. Oh.
He's even able to block shots like that.
Buti na lang may saklolo.
His team is down.
And we still down by 13 points. Hindi ko alam kung paano pa tayo makakahabol nito. Kasi hanggang ngayon wala pa rin tayong depensa. Try ko pa rin pababain at least single digits. Bang! Still got it.
Coming down the
Brandon Miller, step back. Tinira na ako sa mukha. Sablay. Eto na, makakadakdak na ako.
So the ball out of bounds. Duren touched it last.
Anong pasa yun, Duren? Ginawang football. Still 13 points pa rin ang hinahabol natin dito. Tapos nakascore pa rin. Two defenders na yun pero nagawa pa rin makascore.
And they were really able to find the mismatches they wanted.
At nilabas na nga tayo ni coach. Ang score is 87-74. Hindi na natin kinayang habulin pa pero napakagandang game yun para kay JB. Dahil nakakuha tayo ng 31 points, 6 rebounds, and 2 assists. Not bad for the debut game, di ba? Pero kinulang pa rin tayo sa depensa and ball rotation.
So true. Show here at home.
Kaya naman kung umabot ka sa part na to at hindi ka pa rin nakasubscribe, pa naman, sabay mo na rin i-hit yung bell icon para updated ka sa next episode. At kung may suggestion ka sa ating My Career Storyline, usap tayo sa comment section. See you on the next video. Ciao!
Steve Smith, Allie LaForce, and Grant Hill. This is Brian Anderson. Thanks for being with us. We'll see you later.